Ang magnanay. Ay, magtatay pala. Ang magtatay. Oh. YT. Shh. YT. YT, anak mo yan, oh. Si IGee. Oh. Eh, love, love silang dalawa. Mag-ama yan sila. Oh. Ito si YT ang mag-isang lalaki sa kanilang lahat. Pito sila. Nanay yung isa, tapos yung lima anak. Kaya pito. Kawawa yung isa yung namatay na nanay din si Shawie. O, di ba? O, ayan na. Huli ka na. Ikot na tayo. Ikot na tayo. Ito tayo ikot, oh. Ikot na tayo. Ako madala kay YT. Okay ko. Come on, come on. Come on na, come on. Para matuwa naman si YT. Oo. Ayun na, YT. Dito tayo, ikot tayo. Nung nakaraan kasi nakawala siya, kaya dito, dito tayo. Okay? Nakawala si Y. Ay ko, ikot tayo. Nakawala ito kaya di kami natuloy sa pagpasyal. Ang tatay ng mga alaga ko. Dito. Dito tayo. Dito tayo. Mauna kayo. Mauna kayo ni Kuya. Mauna kayo dun. Ito. Mauna kayo. Mauna na kayo. Yan. <laughs> Para exercise na rin kami ni Tex, oh. Diba? Ang pawis namin ni Tex, grabe na. Grabe na yung pawis namin ni Tex. Ito na lang exercise natin, Tex, tuwing umaga. Isang oras. No? Isang oras. Tapos liliguan natin. Liliguan ko si Whitey ngayon. Shh, dito, dito, dito. Uy. Agoy.
Dati ginawa namin ano dito, badmintonan eh. Anong kinakain mo dyan? Hinahanap mo dyan, ay sus, iihi lang pala. Uy! Amoy-amoy mo yun. Ba't parang hindi makaihi si YT? Saan ka? Parang naghahanap siya ng halaman na kakainin. May naramdaman ka, YT? Kumain na ba ito, nak? Baka may ahas dyan, ha? Kasi malabong na, oh. Halika na, halika na. Halika na, baka may ahas dyan. Dito. La, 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 meron dyan, oh. Shh, dito, dito. Dito. Sigurado may ahas. Uy, may mga ahas na siguro dyan. Kumakain sila ng ano, nako. Binibenta sa Quiapo. Yun, oh. Ano, bakit kaya? Hindi siya makaihi. Ayan, oh. Ayan, oh, wala siyang, ay, tumae. Hindi na. Okay, may mga ahas dyan. Uy. Shh. Ka dito. Halika. May ahas dyan, oh. Tumae. Dalawang beses na. Bakit naglaway ka? Ha? Dito, dito tayo. Dito, dito tayo.
Dito lang tayo kay Phil, kaya kakain na. Kailan yung gamot ko. Di, hanapin ko muna yung gamot ko sandali ha.
Pansit yun. Sopas. Pansit yun, sopas. Sopas.
Ano yung laki ng aso? Lala. Lala. <laughs> Takot siya. Takot siya. <laughs> Halika, halika, halika. <laughs> Takot siya. Uwi muna natin ito, nakarik. <laughs> Takot. <laughs> Takot.
Ano, napagod na?
Hindi, isang ikot pa lang ito, natakot doon sa aso ni Bridget. Natakot sa aso ni Bridget. Ang lalaki. Dito ka dito. Ah. Last batch na to, last batch.
Oh, maka-exercise naman din.
Oo. Dala exercise, di ba, Mang Fernan?
Wala, yung aso ko doon lang, nakatali na lang.
<laughs> Hindi ka na. Okay. Okay, tapos na. Tapos na ang pasyal. Ka na. Tapos na ang pasyal. Hindi ka na. Wala, sakyan. May ano na tayo na. Oh, marami na namang udlot ang ano. Bago, tsaka yung meron na naman tayong buko. Yan na. Eh, liligo na kami. Liligo na tayo. Halika na. Get inside na. Shh. Akyat muna, nak, sila. Liguan ko muna tong isa. Asan kaya yung ano nito? Saan kaya yung kanyang tabo? Yung tabo niya.
Sinira na.
Ha?
Sinira ng white eh.
Pagbaba mo na lang, dalhan mo ako, ha?
Take a bath ka ha. Take a bath tayo ha. Wala na nagtitinda ng ano dyan, ano? Ng walis tingting. Take a bath, take a bath. Magte-take a bath si YT. Magte-take a bath si YT. Yan.